<clears throat> Good morning! Meron dinala rito Click one two five. Ang problema, mausok ang kanyang tambutso. Pina-overhaul na ito. Hindi nagpalit ng gasket, ginawan ng paraan. Itong masakit kasi rito. Doble ang gastos ng may-ari ng motor. Pagka tayo mag-overhaul, lahat ng dapat palitan, palitan para maiwasan ng back job katulad nito. Pinagawa sa iba. Ang masakit, dito sa akin pumunta. <laughs> Nagbara-bara din ang mga daluyan ng tubig para sa cooling system niya dahil sa gasket maker na ginamit. Pag ganito, palit lahat. Kasi ayoko ng back job. Magmamana ako nito ng palpak ng ibang technician. Katulad nito, ayan, gumagalaw-galaw no. Ito, kaya ko to gawin ng paraan kahit na hindi ako machine shop. Pero mas maganda, standard tayo, palit lahat. So, paalala po sa mga may mga Click dyan, Honda Beat, basta kahit anong motor yan. Mas maganda pag ito na nag-usok-usok o natuyuan, palitan lahat ng dapat palitan para iwas gastos. Sa mga nagtatanong kung saan ang location namin, dito kami sa Road twenty, Project eight, Quezon City. Uh, Honda Motor Trade, Bahay Toro. Thank you.